O tayo, magkano ba wag na himayin yung mga nasa sanga, no?
Ako magdadala ng isang nasa sanga.
Gusto mo yung nasa sanga?
Oo.
Oh.
Pwede rin ako.
Ay, di dalhin mo yung nasa sanga na, oh. Aba. Yan na po. Oh. Away. Damay. Baka po ari, kahit wala po ako dalang timbangan ay baka mga humigit kumulang sakto.
Ano?
Balay po, harvest time po ng rambutan. Andiyan na po si Utoy sa taas. Yung pamangkin ko po, upo. Di bali yung po ay ano, magkapatid yung tatay ni at tatay, tata. Yung tatay ni at ako magkapatid, pamangkin po ay dali, pamangkin.
Lube.
<laughs> Sinaliwanag. Lulubidan pa Utoy.
Lube.
Sa liig. Sa liig ng kahoy. Hindi, talian mo muna ari. Pagpipisanin yung sanga para hindi lumagitik. Oh. Pagpipisanin yung sanga para hindi lumagitik. Yung i-compress lahat ng sanga. Utoy, at kahit lumawit ka dito ay magkakapisan ba? Masarap po ang rambutan, medyo mahirap lang po manguha. Ay, kahapon ako lalalalambayog dun ay.
Ba isang sanga nito?
Ha?
Ari mo ng kabak.
Hindi, pagpisan-pisanin mo na Utoy para isang lawit na.
Maganit pag ano kaya?
Ay, kahit hindi naman kapisan-pisan, basta...
Arin tatlo.
Oo.
Arin ang dalawa pala.
Ikaw, ang bahalang dumiskarte. Ari ba isa'y mabunga din?
Arin isa.
Ay, pwede palang igapos mo na at batakin ko pa rin eh ah. Ano ka, madali ko naman. Baka hindi ay ano.
Baka.
Sobrang ganit niyan.
Maganit. Dapat ay isa lang sana ay.
Ay, ari, isa ilawit mo muna o nalagitik nga. At,
O, ari lang isa muna, ari.
oo, isa-isa. Ay, kailangan mo eh. <laughs> Oo.
Dapat may tatalian.
<laughs>
Ika. <laughs>
Hindi, ari, uto, igapos mo na. Igapos mo dyan sa tinatapakan mo.
Bago.
Itali mo dyan sa taas at sumakay ka pababa, hindi maano, at aking puputihin ari. Kaya naman nakatatakot kinalagitik lang ay. Pero pag napag-asawa mo yung dalawang yan, hindi ka na kayang lapakin na yan. Oh.
Kaya.
Oh. Sikutihin mo ng paa mo. Ari, ari, ilalim. Yan. Kaya mo ba ka?
Oo.
Teka.
Oo, na, oh. Oh, oh.
Yeah.
Oh.
Baka di.
Ya, hulihin mo yan.
Di na kayo tatali, ano.
Oo, yan. Pag-asawahin mo lang basta yung dalawang yan. Doon sa sangapang kabila. Doon sa malitliit. At pag na-compress na yan, ay ano na yan.
Are, dalawa matibay, ayo.
Buo na. Yan, at saka mo,
Are.
hala pa, hala, oh. Kaya mo pa bang batakin? Hindi na.
Kaya pa naman.
Gi, basta pisanin mo. At saka mo lambitinan. Hala, yun, yan. Gi, baka mo tumaas, ang mataas. At dala yung kadtuktukan na yan.
Basta naka.
Umingineer na. Na-engineer na rin. Ito sa autos. <laughs> Yan, pag nalaglag ka, ay, huwag kayo nasasakit. Yan, ay, pagbatak naman ay sama-sama na yan. Yan, hindi nilalagitik utoy kahit anuhin mo pa. Iya, kahit bumaba ka pa, oh. Oh, ay, pamisa na, oh. Are po, oh, sinasabing rambutan harvest. Oh.
Oh.
Iya.
Troll la.
Ay, quality ang tayo ko din. Ikaw lang medyo mahirap-hirap dyan ang tayo ito, eh.
Ayos lang. Ayos Marvel.
Basta harvest po. Hmm.
Hindi na nga, ano.
Hindi na pati lalagitik uto yan. Bababa pa yan. Lansunis ay ganyan din na. Oh, ay talaga po. Oh. Hindi po no. Ha?
Itik pa bunga.
Ah, ang dami oh. Naay po oh. Aba.
Mga ano po kayo.
Dampot na po. Hmm. Ah, pagkadami.
Mga ino.
Ah. Ito.
Ya, Jason.
Hindi, hindi. Palagay mo malalapak. Hindi, hindi ano.
Hindi naman.
Pero hindi matibay. <laughs>
Bahala siya. Teka.
Dami oh.
Nakaupo nga lang ako ay.
Oo.
Bahala na pati siya pag babang-babang eh. <laughs>
Tira hulog.
Yo!
Ano ito na
<laughs> Ay, di para sabay kay. <laughs>
<laughs> para kadami yan yun. Oo.
Nasa ride. Ano, isa.
Yan ang hirap po naman. <laughs> Tapat ng palayan ba? Mm.
Oh, that. <laughs>
Palagay mo naman hindi malalapak para ano.
Ay, hindi.
Ay, anong dami na rin.
Mangilo.
Oh, aaboy, buway. Oh. <laughs> Pagkadaan pong bunga, oh. Ano ito, nalagitik na.
Di. Huwag mong pansinin yan.
Guni-guni mo lang yan. Oh. Ayos din pala, rin.
Abot pa mo.
Abot. Ay, hindi, ari, hindi ko muna kinukuha. Pag lumayo mamat gumaan ay.
Ayo. Yung kabila muna, ano.
Mm. Nakakatuwa pong mag-harvest ng ganari. Pero po halimbawa kung mag-aar din ang trabaho mo, umay ka rin baka.
Ay, di.
Ay, di, kung ako, magpuputi na naman kami ay. Oh. Di siyempre, yung mga excited ay talaga pong tuwa. Oo. Pero dadalhin ko na rin, baka bigla makabigwas pa eh. Ari po, ah. Manding kayo. Baka <laughs> may 2 kilo mahigit, isang sangahan. Wala ka utoy maabot diyan.
Abot ko sa akin, walang panungkit. Dulo na.
Ay, oh, hagis na makitapatas at mga ka na muna dyan, mainip ka, oh.
Ala. Hindi, panungkit.
O, tayo.
Ah, baka sumabay. Teka, teka.
Hindi, oh. At mga ka haba ako nagpuputi.
Iyo. Oh, laglag. Sarap.
<laughs> Ikaw, <laughs> pabalik yung bunga. <laughs> Pabalik yung bunga, hagis ay pataas. <laughs> Ay, hindi po maabot sa sangay. <laughs> Ari po, kakaibang harvest, pabalik ang bunga. <laughs> Hinagis na rin nasa taas. Abay eh, yun nga ay.
Hindi abot. Hindi umakyat.
<laughs>
<laughs>
Ay, para scam ka nun ah.
Baliktad na, nasa halip na nasa taas ang maghagis ay.
<laughs>
Oh, salo. <laughs> Yun lang sa taas.
Wala na rin ano oh. Yung iba naman oh.
Baya.
Binitawan ko na yun. Ote, ibaba ka daw kaunti. Yoko ng kaunti at nang maabot na rin karamihan. Kaunti-kaunti pa. Yan, ayos na, ayos na.
Chill lang.
Pagkadami nito. Hindi pala madadali ito na isang lapitan laang.
Layo ay.
Hindi.
Nalundo isa nga.
<laughs> Oo. Hindi, sabihin na isang harvest, hindi madadali ano. May matitira pa.
Akong bagay si Pinis sa barang kabila. O yan lang.
Ay hindi, ibig ko sabihin ay lahat ng hinog. Yung hilaw yung matitira. Matamis na ito eh.
Tuwa dyan si Ayo.
Alin pa nga ba yung ano dyan?
Ayun kabila.
Ay yung dulo ni parang wala na ano.
Malaman.
Hindi, aring kabilang, ari utoy kadugtong nito.
Wala, wala. Hilawin pa.
Yan, ang dami pa pong tira. Oh. Aba.
Nasusunod na yan.
Oo nga.
Aring isa, mahinog.
Malaman niyang isa ano.
Ah, aring isa.
Ah, paano ka?
Ganun yun din.
May natira pa dong wari kita tatlong piraso ba na dulong-dulo naman. Paano babaklasin mo ng lubid? Ililipat mo sa kabila. O kaya mo nang ilawit kahit wala lubid.
Titingnan. Kung mahirap.
Nain na po yung harvest. Oh, ang dami. Mamaya ho natin tatanggalan ng ano, dahon. Ah. Mabuhok.
No.
Yung pa po, ang kapal oh. Ihagis mo naman. O ito, taas-taas at nalagit ka ng tinatapakan mo.
Ah.
Ano, lipol din. Bigla kita panungkit.
Hindi.
O tayo.
Harvest time.
Mark, hindi madadali, ano.
Hindi. Nag-iisip pa. Ako umuwi na.
Abot.
Huwag mo na kapilitin pag hindi kaya. Yan, dyan na mo na lang ikot. Sa bungad-bungad na yan, yan, dyan na. At saka mo sungkitin padulo. Iwanan mo na isa. Ay, biyahe na, nakatali na eh. Sige, pag-asawahin mo lang ay matibay na yan. Ay po, naakyat. Okay ta po bag. Yan. Ay, yari na yan.
Kaya ate tanim barko ah.
Bender mo. Ay, katsakyan mo na ulit hanggang dulo. Baba yan. Nay po. Ako yung nakatingala habang nag-aano at ayan ating focus ay.
Ay, magkakaasawa na rin tatlo sanga.
Gigit na. Ay, yari lahat yan. Gigi. Gigi. Kahit dumulo-dulo ka pa, hindi maano. Matatakot ka na pagbatak.
Nag-aalala lang.
Ah, pagkadami naman. Oh. Oh.
Ano nga?
Ayos na.
Abot mo na.
<laughs> Diyan ka na lang.
Abot mo na.
Ay, abot na abot na. Teka ha. Sigurado ka ha.
Oh man.
<laughs> Naay na po oh. Lumapit na sa atin oh.
Diyan na nga ba?
Ay hindi, gagana pa tayo. Mababawas na rin oh. 5 kilo aring ano. Rambutan oh, ay di. Pagkadami din pala na rin. Puno aring crates. Mm.
Saka yun, nagis ko na yung sanga. Sa gitna pa napapunta. Yari tayo kay isa.
Ano ito? Ba't parang <laughs> nababa pa na nababa? Mm.
Kaya ikaw mo isang biniti. Yung dulo.
Isang, oh, teka.
Nagdis ka.
Oh, teo.
Hindi yung mamaya na.
Ah.
Hindi yung nasa dulo yun eh.
Pang-uwi.
Ay, tama.
Oh, mamaya, dami na rin. Akala ko kakainin mo diyan.
Ay, nawala na nga pala. Pero mamaya pa.
Ah, dami oh. Oh, kumakain ka ba?
Meron pa ako dito.
Aray, oh, aray, utoy, oh.
Ay.
Ah, dami. Aray po naman parang pruning na rin. Oh, ah, pag ano niyan. Aba.
Kala ko nasa barko ay.
Nalambayag ko to eh.
Maalon.
Kuha lahat ano oh.
Oo.
Ang ganda ng pagkakadiskarte ng harvest na rin. Aba. Maribuwigin na natin ho. Para po sunod pati hindi na mahirap i-harvest gawa ng hindi po malayo-malayo na yung dahon. Oh,
Biglang gaan.
Biglang gana no toy.
Umangat ay.
Biglang dami nga pati ay. Oh. Abay, tabon. Aba. Ano to, wala ka ng tanaw diyan.
Ayan na. Yung dulong ito. Yun o, ito.
Are, are, are.
Oo, oh, yan. Yan o.
Parke wala na no.
Yan na. Next harvest ano, ilang sino?
Oo. Are po baka babalikan pa namin. Ibig ko sabihin utoy, hindi makuha harvest na isang harvestan. Kumbaga may mababalikan pa.
Dalawa, tatlo, ano.
Pakadami na rin aba.
Ang ano, aba.
Ay sobra-sobra nga pati oh, doon sa lalagyanan oh.
Ano, akit na ako.
Oo, akit na utoy. Ah. Ay pagkagana rin oh. Aring ganda rin po sa amin, isang puno marami, pero po pag yung mga nagpaparm, abay, tulinada. Oo.
Huli na. <laughs>
Tulinada. <laughs> Yari, may nagpakuha rin oh. Tuloy, tulinada.
Para pati bumaba na pati yung puno.
Ayos lang. O tayo, magkano ba yung wag na himayin yung mga nasa sanga, no?
Ako magdadala ng isang nasa sanga.
Gusto mo yung nasa sanga?
Oo.
Oh.
Pwede rin naman.
Ay, di, dalhin mo yung nasa sanga na, oh. Aba. Yan na po, oh. Away. Damay. Baka po ari, kahit wala po ako dalang timbangan ay baka mga humigit kumulang sakto.
Ano?
<laughs> Sa mga sa 10 kilo po, <laughs> humigit kumulang sakto. 10 kilo. Aba, marami na po yung sa amin. Aba, ay, pag po sa parang mga tuloy-tuloy nada.
Ay, na.
Alin yung lubid, kaya kasi ito'y.
Huli nada.
Kakatuwa. Aw, ay, pag po ako nag-harvest ng para laging birthday ko, ay laging masaya ay. Para laging birthday. Aba, ito'y kakapit at baka ikaw naman mawalan dyan ng birthday.
Pwede.
<laughs> Oh.
Awas ang lalagyan pagkasama ang dahon. <laughs> Ay, kakain po. Ako rin mo ito mga kain habang kina ano.
Ang laki na inilaki na rin.
Ang laki ng puno ano.
Oo.
Ba?
Lumaki pati.
Ha?
Ang laki na inilaki.
2010. Baka mga ano na, 2009, 2008.
Ah. Yari na.
Sulit ano. Kung ako umakas, hindi natin makukuha. Maganda ko ay.
Ah, grabe. Nandun ka kanina, ano.
Oo nga, gawang tubigan.
Ah.
Ay, oh. Pili.
Ay, kaling.
Kahit lagat. <laughs> Ang dami oh. Ay, sangahan mo kayo, sanga, ito eh.
Doon na.
Ay, dala na mga sana mo.
Ay, ikaw ba?
Ari kaya ating hakakalitin na ba ito? Himay na kaya, ari. Ay, awas.
Gaganyan na.
Ba, nakasilid sa gayan.
Awas naman ano.
Awas nga.
Mananaka.
Nangangabog. Iwala mo natin dadalhin, no?
Naay ka.
Salamat, dadalhin mo. Dalawa eh.
Aray.
At may pagkadami.
Oh, tamis. Nakagis na kaya niya ay. Kaya <laughs>
<laughs> Lansunis ba?
Bisik up.
Saka na. Bakit? Ay, hindi yan. Mantis. Naay po. Nadampot na po. Gusto ko makatikim ng rambutan. Quality. Ay, ay, ay. Ay, walang dyan naman. Bilog na bilog pa man din, oh. Malinis pa yan.
Lagay sa sako.